Cheese. Ayan. Mainit pa siya. Ayan, ang galing na. Ayan. Ayan, ang sarap dito. Ayun, oh. Hello, hello. Ayan, nandito tayo ngayon sa may, ayan, oh. Nandito tayo sa may croissant. Ayan. Taiyaki. Croissant taiyaki. Ayan, croissant taiyaki. Ayan, nandito tayo ngayon. Ano, matagal ko nang gustong tikman yung tinapay nila na isda. Yung isda na tinapay, yung tinapay nila pormang isda. Okay, try natin bumili kung anong lasa. Ayan, pinag-ipunan pa yan natin ha, para makakain lang tayo, matikman lang natin yan tinapay na yan. Ayan, pila tayo. Ayan, try natin yung chicken slice and cheese. Mukhang masarap. Thanks. Ito na. Ayan na. Ayan. Ayan, nakabili na tayo. Ayan, ang cute. Mukhang ang init-init pa. Chicken slice and cheese. Ayan. Mainit pa siya. Ayan na, nabili na natin. Ayan.